Hello, good afternoon mga ka rockhoundings and hello world. Update, ayan. Kaninang umaga is nag-slice po ako ng aking mga koleksyones and iniready ko lang yung mga gagawin ko bukas. And then, ngayon, i-update ko po kayo dahil meron po akong good news. Ayan. <laughs> Grabe. Ayan. So, yung good news ko po is tungkol po sa aking YouTube channel. Ito po. Ito, yung kung saan po kayo nanonood ngayon. Yan. Nag-start po ako nito mag-vlog siguro mga 3 years ago or 4 years ago, ganyan. Pero yung vlog ko is hindi talaga seryoso. Parang pag-upload lang ako para ipakita lang yung mga finds ko. May konting tutorials, ganyan. Pero hindi talaga seryoso, as in, hindi ako nag-upload ng madalas. Siguro once a month lang, ganyan. And then, meron pong subscriber na nagsabi sa akin at kinontak po ako at ang sabi niya po, "Sir, nanghihinayang po ako sa inyong YouTube. Marami pong subscriber ngunit hindi pa monetize. Kaya sana mag-upload ka palagi at napakaganda po kasi ng content nyo. Nagtuturo po kayo ng libre. Maganda po ang hangarin nyo para makatulong sa mga kababayan natin na nangangarap din na maging lapidary artist at matuto na mag gemstone processing at sa pamumulot or identification ng mga rocks and fossils. Yan. So, dahil po dun sa sinabi ni Sir, yan, shoutout po sa iyo, Sir Algodon Galgo, aka Art Malaya. Yan po, paki-subscribe po ang kanyang channel. Nagkaroon po ako ng parang, tawag dito, hindi ko ma-explain. Parang sabi ko, sige nga, bakit hindi ko i-try? Total naman, yun nga, nag-upload-upload, di syempre, araw-arawin ko na. O kaya naman, nagla-livestream ako, ayan. So, ayun na nga, nagsimula na nga po. Upload, upload, hanggang sa inabot na po na 329 videos na po ang na-upload ko dito sa aking YouTube channel. At Thankful po ako sa naging resulta. Ayan. Kakapasok lang ng update ni YouTube at ako po ay pwede nang kumita sa ads. Ayan. Sa more ways to earn. Na turn on ko na po. At pwede na akong kumita sa mga ads ngayon, mga ka-rockhounding. So, yung mga bago pa lang po sa aking channel, paki-like po, subscribe, and share. And click the notification bell para po kayo ay laging updated sa aking mga free tutorial videos sa gemstone hunting, gemstone processing, at saka sa mga kakaibang mga techniques sa pagpa-process ng gemstone. Yan. So, ayan na nga, naku po, speech. <laughs> Naiiyak ako sa aking ano, tears of joy talagang hindi ako makapaniwala talaga, as in. Yung pagod ko at saka yung hirap is nagbubunga ng paunti-unti. Yan. Maraming salamat sa mga supporters ko po, sa mga solid subscribers. Yan po. Magsisimula na tayong kumita sa ads. Kaya kung nanonood man po kayo sa aking mga videos, please po, huwag nyo naman pong i-skip yung ads. Yan po. <laughs> Diyan po tayo kikita eh. Diyan po kikita yung aking YouTube. Kumbaga sa ano eh, ang hangarin ko kasi kung bakit gusto ko ma-monetize is marami. Marami talaga. Sa totoo lang po. Ang unang-una po doon, siyempre, yung kung makasahod man tayo is kukuha tayo ng hulugan lupa or lote para po magkaroon po ako ng mas magandang space na gawaan. Kasi tulad po niyan, lagi ko pong sinasabi, ang aking gawaan po ay iskinita lang. Pagka po may dadaan, kailangan kong huminto at paraanin yung dadaan. So, ang nagiging oras ng gawa ko po ay 4 hours a day lang. Kulang na kulang talaga. Kaya kailangan ko ng space. At kung makakuha na po ako ng ganon na space, ang akin naman pong isusunod is yung pamimigay ng machinery. Yan. Yan ang pangako ko talaga na hinding-hindi mababali. Yan. Magkakaroon po tayo ng mga pa-games at ang mga ipapapremyo natin ay machines. Yan. Pero siyempre sa unang sahod, siyempre maliit pa lang yun. Hindi pa naman siya sobrang laki kasi $100 kailangan kong maabot. Maabot yung $100 na minimum monthly para ako ay makasahod kay YouTube. Ayan. So, Ayun na nga. Siyempre, kasama na rin po doon yung mga pang-vlog ko, maayos na gamit tulad ng GoPro, mga para hindi na ganyan po yung aking lagay <laughs> ng cellphone. Kasi tingnan nyo po, delikado, baka malaglag, basag ang cellphone. <laughs> Ayan, so, tsaka ano kasi, pagka dito ko nilagay yung cellphone, yung kabilang side lang po ng blade yung nakikita. Dapat po kasi pagka nagba-vlog, dapat naka-frontal video, di ba? Yan, para nakikita yung pag-i-slice, para na papanood ng maayos. Kung magpapalis man ako, nakaharap talaga, nakikita talaga yung mga technique tulad ng tamang paghawak, ganyan. Diba? Kasi pagka po ganito na nakatagilid, wala. Ang hirap kasi. Bali, para po maintindihan ng mga estudyante ko, ang ginawa ko po is gumawa po ako ng GC sa Messenger at doon ko po ini-explain ng maayos at isa-isa kung paano mag-process ng tama. Yan. So, balik po tayo sa topic ko. Yun, maraming salamat po. Sobrang thank you, thank you, thank you. Sobrang thank you sa lahat po ng nanonood at patuloy na sumusuporta sa aking mga advokasya. <sighs> Oh my God. <laughs> Grabe. Hindi ko talaga maipaliwanag yung nararamdaman ko, mga karakons. Talagang para akong aatakihin sa puso na ano, talaga ang bilis ng tibok ng puso ko eh. Kasi may nag-notification sa aking Gmail. Ang nakalagay po doon is turn on yung ano, more ways to earn. Ibig sabihin, inabot na po natin yung 4,000 watch hours na requirements ni YouTube. Ayan. Oh my God. Tas, yun. <laughs> Oh my God. So, maraming maraming salamat talaga. Yun lang po ang aking masasabi. Ayan. So, yung ano, yung mga parati pong mga nanonood at saka nagla-like, nagko-comment, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko maaabot ang achievement na to kung hindi dahil sa inyo. Kaya talagang ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Yan. Kung meron man akong hindi mabanggit, eh pagpasensya nyo na po kasi alam nyo naman, ay kukwento ko rin man po sa inyo, ako'y sagad Sa sobrang makakalimutin. Yan. So, yung mga natatandaan pangalan ko na lang po, pangalan na lang ng mga subscribers ko, yung aking babanggitin. Yung iba po, pasensya na. Pwede nyo naman pong i-comment dito sa aking vlog kung gusto nyo magpa-shoutout at aking pong ililista. Yan. So, unang-una po, maraming salamat kay Sir Algodon Galgo. Alexander po ang tunay niyang pangalan, Alexander. Ang kanyang YouTube channel po ay Art Malaya. Paki-subscribe na rin po. Si Sir Trends in Me. Si Lola Bay Vlogs. Yan. Katuklas TV. Tapos, ano ba? Dekada, nakalimutan ko na naman, si Sir Dong. Yan. Pangalan na lang po. Kasi yung mga YouTube channel, nakakalimutan ko eh. Si Sir Dong, si Sir Bromel, Jomer Bromel, sila Sir Morris Jean, sila Sir Mark Anthony De La Cruz, sila Sir Romel Sanico, Meng Osinas. Yan po yung mga solid natin na nanonood palagi, sila Sir Marlo, sila, yan, yung sa ano, sino pa ba? Marami sila eh. Marami sila, sobrang dami nila, hindi ko na matandaan yung mga names nila eh. Yan. Tsaka wala kasi akong kodigo. Kasi biglaan po itong vlog ko na to. Vlog na ng pasasalamat. Yan. Talagang super thank you. <laughs> Yan na lang po ang aking masasabi talaga. Super duper duper super thank you. <laughs> Talagang ano eh, hindi ko sukat akalain na talagang maaabot ko yung monetization requirement talaga ni YouTube ng napakaikling panahon. Wala pa pong isang taon eh. Simula nung nag-vlog-vlog ulit ako. Wala pang 1 year. Nag-start ako ng palagi nag-upload po yung pong kauna-unahang ring, jade ring na ginawa ko. Doon po ako nagsipag mag-upload nung makagawa po ako nun. Kasi noon po yung time na nag-comment si Sir Art Malaya na sayang po yung YouTube video nyo kasi maganda yung content. Yan. So, yun lang po ang aking update ngayon. Thank you, thank you. Teka lang po at iharap ko lang yung camera. Maganda yun, nagte-thank you na nakikita yung muka, di ba? Papakita ko lang yung pogi kong pagmumuka. Wait lang po. Yan. So, yan. Maraming salamat po sa Sa inyong lahat. Ayan, ito po ang aking pagmumuka. <laughs> Bloated. Kakasingot ng silica. <laughs> Ayan, so, kaya po hindi ako gumawa ngayon is day off ko. Every Sunday po, day off ko, family time yan. So, kaya po ako talaga nag-update kanina is para doon po sa aking tawag dito, yung koleksyon. Kasi maliit na po yung box ko. Kailangan ko po maayos siya ng yung magkasya baga. Ayan. Kaya ako nag-upload ng, hindi pala siya upload, ano siya eh, live stream yan. And then, itong vlog na to is para doon sa pasasalamat sa mga subscribers at saka sa mga solid supporters ko po. Maraming maraming salamat at ako po ay na-monetize na ni YouTube. Yan. Ako po ay pasok na sa YouTube Partnership Program. Monthly na po akong sasahod sa YouTube. Yan. Kaya kung may makita man kayong ads, huwag niyo po sanang i-skip. <laughs> Yan. Huwag niyo po i-skip. Diyan po ako kikita. <laughs> Ayan. So, yan lang po. At ako ay magpapahinga muna ngayong araw. Bukas kasi meron na naman akong gawa na napakadami. Ayan. Iba-vlog ko yung gawa ko bukas, slicing at layouting. Magle-layout na po tayo ng aking mga pa-orders. Yung mga ito. Na-slab ko na po sila eh. Bali, kulang na lang ako ng isang dosen at kalahati para makapag-start sa shaping. At, ay, hindi pala, layouting and shaping. Yan. So, bye-bye na po muna mga karakans. Thank you sa panonood.